Hello mga kabayan, tignan nyo to. Nagbabago-bago ng ilaw tapos iba-ibang sounds. Pampatulog daw to ng baby, sabi ng asawa ko. <laughs> Oh, di ba? Oh, lubat na ata. Nalubat. <laughs> So anyway, gusto ko lang i-share yung pamumuhay namin sa UK at paano kami nag-umpisa dito sa UK or paano kami nakarating sa UK. Ito na nga yung kwento mga kabayan. Medyo mahaba-haba pero iiksiyan ko na lang. <laughs> Dati, nagtatrabaho kami ng asawa ko sa Saudi Arabia. Siya yung nurse sa Saudi Arabia at ako naman is electronics technician sa Saudi Arabia. Doon kami nagkakilala at nagkagustuhan sa boyfriend, girlfriend. Umabot kami ng 5 taon. Tapos, umuwi sa Pilipinas, nag-decide na magbuo ng pamilya. Doon kami nagpakasal, nag-asawa. And then after that, nanganak yung asawa ko. After 1 year, bumalik siya ng Saudi Arabia. So, pagbalik sa Saudi Arabia, pagtapos ng 2 taon, bumalik ng Pilipinas at doon na kami nag-decide na mag-apply sa UK. At nauna pala yung asawa ko dito sa UK ng 2 buwan at sumunod kami ng anak ko papunta dito sa UK. Pagdating ko dito, and then syempre maghanap ako ng trabaho. Pero ang hirap, walang maiiwanan sa bata. So kailangan ko maghanap ng trabaho na panggabi. Naghanap ako ng naghanap, umabot ng 2 buwan. No, homesick na ako kahit nakasama ko yung mag-ina ko kasi alam mo yung hardworking ka sa Pilipinas, pagdating dito, mahirapan ka maghanap ng trabaho. Kasi yung skills ko as electrician, electronics technician dito sa UK, kailangan hanapan ka doon ng British Standard Certificate para maka-apply ka sa anong skills ko. And then, ang hirap nga kasi nga, kailangan mo muna mag-aral bago ka makakuha ng trabaho na kailangan, na gusto ko, na sakto dun sa skills na meron ako. Isa pa dito, hindi ako makapaghanap ng trabaho ng pang-umaga, kahit ano, dahil nga sa bata, kailangan ko siyang alagaan, at kailangan ko siyang hatid sa school, at kailangan ko siyang pakainin, magluto para sa pagkain namin sa pang-araw-araw. Yun ang sinasabi ko ng expectation versus reality. So, siyempre, hindi mo kasama yung family mo, nanay, tatay, kapatid, kaibigan, na pwedeng iwanan mo ng anak mo para lang makapag-apply ka ng trabaho at makapaghanap ka ng trabaho. So, hindi naman maaari na iwanan sa bahay dito lang kasi hindi nga po pwede dito dahil may batas na hindi po pwedeng iwanan ng bata hanggat hindi niya kaya ang sarili niya. Umabot ata ng 16 or 18 like that, pa pwede mong iwanan ng bata. And ito na nga mga kabayan, dahil hindi pa tayo makahanap ng trabaho, wala tayong ibang gagawin kundi ang manalangin at manalig sa Panginoon, di ba? So, bago pa natapos yung 2 months ko na pagmumukmok, <laughs> siyempre, nandun na yung manampalataya at manalig tayo sa Panginoon. Dahil naniniwala tayo na lahat na nangyari sa ating buhay ay may planong Panginoon. So, yun ang ating dapat isipin palagi na kapag tayo dumadaan sa mga pagsubok, kailangan natin isipin na ang Diyos ay may plano sa ating buhay. Hindi ko naman nagamit yung pagiging electrician, electronics technician ko dito ngayon.
Dahil kailangan ko pa mag-aral at makakuha ko ng certificate based of standard dito sa UK as electrical kasi dito sobrang higpit nila dito. And then, binigyan naman ako ng Panginoon ng trabaho na isa sa pinakamagandang kumpanya dito sa UK, ang Waitrose and Partners. Isa sa supermarket at ang trabaho ko ay supermarket assistant dito sa UK. Praise the Lord. Dahil may trabaho na kami ng asawa ko, naku, ang oras naman namin nagiging problema. <laughs> At pagod dahil pag pupunta ko sa trabaho, pag uwi ko, ang asawa ko naman ay aalis, punta na naman sa trabaho, at pagbalik niya naman, pauwi, ako naman pupunta sa trabaho, di ba? <laughs> Wala na akong tulog dito. Kasi ako pa mag-asikaso sa anak ko, magluto, mag-asikaso sa school, hatid, sundo. Kasi ang pasok naman ng anak ko sa school is alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. So ako pa rin nasusundo. Ang pasok ko naman is alas 8:30 bago ako umalis sa bahay. So yun ang hirap dito sa UK. Dahil nga wala kaming kamag-anak, wala kaming magulang, kapatid na pwedeng iwanan sa bata at makatulog ka, iwanan mo muna yung anak mo sa kapatid mo or pinsan, ganun, sa magulang, para makatulog ka. Hindi. Kasi yung anak ko, pagdating ko dito ng umaga, gising na yan. Wala na. Di ba? Nakakatulog na siguro ako ng 3 oras, 4 na oras kapag meron kaming pasok ng asawa at saka pasok ng anak namin. Siguro nakatulog ako ng 8 hours kapag day off namin pareho at babantayan ng asawa ko yung anak namin. So, yun lang ang buhay namin <laughs> mga kabayan dito sa UK. So, sama-sama tayo habang bumubuo ng isang pamilya dito sa UK, lalo sa mga kababayan namin dito sa UK. Alam po namin na kayo ay dumaranas din sa ganitong <laughs> sitwasyon sa mga nag-uumpisa sa UK. Pero dun sa mga nauna na sa amin dito at malalaki na ngayon na, be proud of you. Maraming maraming salamat sa inyo, sa mga turo nyo, sa mga advice nyo na dinaanan namin yan, pero tiis lang dahil makakaraos din kayo. Lalo na sa mga trabaho ko na may mga Pinoy na nag-advise sa amin na ganyan dinaanan namin, ganito, ganyan. Pero walang araw makakaraos din kayo pag malalaki na yung bata. Wow. Praise God. Thank you so much sa panonood ng aking video, mga kabayan. Ingat kayo palagi and God bless.